Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas! Mga kababayan, naghahanap ba kayo ng payapang lugar kung saan malayo sa anumang gulo at sa ingay ng mundo? Yung tipong pagkagising mo sa umaga, magandang tanawin at kabundukan lang ang makikita mo. Yung tahimik lang yung paligid at kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Baka magustuhan nyo ang lugar na ito dahil sa halagang 3,500 lang ay pwedeng-pwede na kayong mag-overnight. Marami naman kayong package na pwedeng pagpilian kaya perfect ito para sa inyong grupo. Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman. Pumasok na nga kami dito sa huling bayan ng ating lalawigan. Dito nga yan sa bayan kung saan patuloy ang pagsulong, walang iba kundi ang bayan ng Gabaldon. Malugod nga po pala naming binabati ang punong bayan ng bayan ng Gabaldon, walang iba kundi si Attorney Jobby P. Emata. Maraming ang magagandang likas na yaman ang makikita dito sa bayan ng Gabaldon. Katulad na lang ng magagandang talon, magagandang ilog at ang kabundukan. Kung kaya nga kinikilala rin ang bayan ng Gabaldon bilang isa sa pinakasikat na tourist spot dito sa ating lalawigang Nueva Ecija. Marami nga ring magagandang resort na matatagpuan dito tulad na lang ng aming pupuntahan ngayon.
Welcome to Valley Breeze! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Valley Breeze Resort! Ang Valley Breeze Resort nga ay matatagpuan dito sa barangay ng Malinaw, bayan ng Gabaldon, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Pagpasok nyo nga dito ay kailangan nyo munang pumunta dito sa reception hall. At pag naasikaso na nga kayo dito sa reception hall ay pwede na kayong pumunta sa inyong tutuluyan. Grabe, dito nga sa loob ng Valley Breeze, tatambad sa inyo ang napakalinis at napakagandang kapaligiran. Sinisigurado daw kasi ng Valley Breeze Resort na palaging refreshing at relaxing ang view dito. Kaya naman, panigurado, napakagandang magpicture dito kasama ng iyong kaibigan at ng iyong pamilya. Meron pa nga sila ditong falls na gawa lang ng tao, tapos may tulay, tapos sa baba nun ay may mga lumalangoy na magagandang isda. Idagdag mo pa ang magagandang disenyo ng mga villa nila dito. Pwedeng pwede nga rin dito magtakbuhan ang mga kasama nating chikiting. Pet friendly nga din daw dito kaya pwede niyong dalhin ang inyong mga alaga. Sulit na sulit ang inyong pananatili dito sa Valley Breeze Resort. Dahil lahat ng nakikita nyo dito sa video ay pwede nyong puntahan at mag-picture-picture. Sobrang lamig pa ng hangin dito, malayo sa anumang polusyon. Kaya kung hanap mo ang ganitong uri ng lugar, ano pa ang hinihintay mo? I-message mo na ang Valley Breeze Resort. At dahil nga malamig, aba, naghanda pa ng kape itong si Kuya Mark. At dahil nandito na nga rin kami sa bayan ng Gabaldon at sikat dito ang chicken feet ng bahay ni Mang Teban, agad-agad na nga kaming pumunta dahil malapit lang naman. Kaya mga kababayan, kung restaurant naman ang hanap nyo, meron din dito sa bayan ng Gabaldon. Hanapin nyo lang ang bahay ni Mang Teban dahil panigurado hindi kayo magsisisi. Masasarap nga ang mga pagkain dito at napakaganda pa ng lugar. Sikat at binabalik-balikan nga dito ang kanilang masarap na chicken Feet. Shout out po sa may-ari ng bahay ni Mang Teban na si Sir Ivan Javier. Pagbalik nga namin sa Valley Breeze Resort ay kumain na kami ng hapunan at nagbanding. Kinabukasan, grabe, sobrang sarap magkape pagkagising dahil Valley Breeze ang iyong kapiling. At dahil excited na nga kami ng mga sisiw na maligo sa kanilang swimming pool, nagpunta na kami dito. Palagi nga rin daw bago ang tubig dito dahil nagmumula pa ito sa kabundukan. Kaya naman siguradong malinis, malinaw at malamig. Dalawa nga ang swimming pool nila dito, meron pang bata at may pang matanda. Malawak nga rin ang swimming pool kaya kahit sabay-sabay ang mga bisita ay makakaligo pa rin ng maayos. Meron nga rin sila ditong padulasan na panigurado mag-e-enjoy ang mga bata. Kaya nga ano pa ang inyong hinihintay, sugod na dito sa Valley Breeze. Gumawa na ulit kayo ng masayang memories ng inyong kaibigan at ng inyong pamilya. Dahil bukod sa makapagpapahinga kayo ng maayos ay mag-e-enjoy pa kayo. Nga pala, ang Valley Breeze Resort ay bukas din sa iba't ibang uri na okasyon. Pwede nga ito maging venue ng inyong birthday, ng inyong kasal o kahit team building. Pagtapos nga naming maligo ay nagbihis na kami at inayos namin itong aming tinuluyan. Siyempre, kailangan natin maging responsableng turista sa mga dinadayuhan nating lugar. Kaya kung gaano ito kaganda at kalinis ng ating datnan, ganun din nating iiwanan. Iba din talaga ang ganda ng bayan ng Gabaldon. Marami na at marami pa tayong matutuklasan dito sa ating lalawigang Nueva Ecija. Gusto mo ba ma-experience itong Valley Breeze Resort? I-message mo na sila sa kanilang official Facebook page. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Mojako, ni Pendong, ni Kenpoy, Kaloy at Dugo. Kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pagsama at pagsuporta. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!
Ingat! Laban na! Tara na! Sa Valley Breeze! Laban na!
Mababaw pala.